Narinig nyo na yung magandang balita ngayon, mga kababayan, at talagang, ah, napakalupit po ng pagkakabalita nito ni Bobby Tiglao.
Inunahan ka na.
Diba? Ito, pahapyaw pa lang to, dapat hindi Bobby Tiglao ang pangalan mo, Bobby Badjao. <laughs>
Inunahan ka na ng content. <laughs>
Dapat si Bobby Badjao ang pangalan mo. Grabe, pinagtat-, ako naman, di, hayaan, hayaan ko yung, hayaan ko yung mga malalimang matitinding content sa kanila. Pero tayo, mga kantsaw lang tayo, mga kapatid. Mga kantsaw tayo sa kanila, mga kantsaw ngayon. Dapat sa inyo, ang tawag sa inyo, Bobby Badjao. <laughs> Biruin mo, nakapagkalat ka ng fake news ng ganun. <laughs> Hindi mo man lang iniisip yung credibility <laughs> na iniingatan mo, Bobby Badjao.
May credibility pa ba ba? Parang wala, wala na credibility yun eh. Ano bang credibility nun?
<laughs> Saan ka makakita? Yung batch number nung ano, nung, ah, police
Nung pulis na nag-imbestiga, yung supervisor.
supervisor, hindi parehas.
Di ba kaparehas?
Parehas. Tapos saan ka makakita, tama yung sinabi mo pare na, na tama yung analysis kanina Takeru. Kung hinuli nga talaga yung Alexa Miro, supposed to be yung passport, di ba?
Hmm.
Eh bakit hindi, hindi, hindi na-hold?
Hindi kasi ganito, kapag hinuli kasi yung, ah, naka-live ka pala, live pala.
Live yan, live yan, live yan.
Hindi, kunwari, di ba, nakalagay doon sa dokumento, Alexa Miro, yung nahuli.
Oo.
Siyempre, yung pulis, di naman kilala si Alex. Naniniwala naman ako hindi kilala si Alexa Miro eh. Hindi naman siya international artist eh.
Oo.
Ngayon, titignan din yung passport.
Correct.
Hindi naman po totoong pangalan ni Alexa Miro, Alexa Miro. Screen name niya lang po yun.
Screen name.
So, bakit ang sinunod po ng pulis o ng nag-imbestiga, yung Alexa Miro, hindi yung nakalagay sa passport? So, in, so ang ibig sabihin nun, inconsistent.
Mm.
Di ba?
Inconsistent yung balita ni ano, ni
Oo. Pati yung pag, yung pag-report ng ano, yung nung pulis.
ni ng pulis. Eh, ibig sabihin nun talagang sinabay nila.
Mali, may mali.
Sinabay nila sa pag-alis ni Pangulong Marcos papuntang Amerika yung issue na yan para mapagtak para makabanat sila, makagawa sila ng issue. Tangina, ang lupit mo, Bobby Badjao.
Bobo Tiglao nga tawag ko, Bobo.
<laughs> Bobo Tiglao.
Bobo Tiglao nga tawag ko dun eh.
<laughs> Iyak na naman si ano, si ano, Bobby Badjao.
<chuckles>
Naku, eh, yung kabadyawan mo, pati ba naman sa labas at loob, eh, kitang-kita. Diba? Good afternoon po, Ma'am Jessie Dinga Dinglangsan. Uh, Jessie Dinglasan. Good afternoon po. Good afternoon sa inyo. Watching you from work. Romanix Conding, Sir Tony. Ayan nga, no, napansin nyo, no, garapalan na po yung paggawa ng fake news ng mga D D S ngayon. Biruin mo, si Baba gusto pang imbestigahan sa Senate para mamahiya.
Ah, yung, oo nga pala, no?
<laughs> O, di ba?
Oo nga pala, si Imee nga pala.
Baba.
<laughs> Oo, oo.
<laughs> Baba, solusyon. <laughs>
Hindi, hindi, tsaka, hindi, hindi yung point naman dun. Sa dinami-dami ng senador, bakit siya pa yung nakaisip nun? Na mismong 'Di ba, hipag niya pa mismo.
Di ba?
<chuckles>
Di mo na lamang pinagmalaki.
Ah.
<laughs> Pinahiya mo pa sa tabi.
<coughs>
<laughs> Eh paano to ngayon? Eh si Bobby Badjao gumawa ng issue. May credibility pa ba yung hearing? <laughs>
'Di tsaka yung point dun ano, eh, ah, hindi pa ba kayo nagsawa sa fake news ng mga D D S? 'Di ba? Naka sa sa lahat ng mga sinabi nila wala naman totoo, eh. So, eventually 'no, la lalabas din talaga yung totoo diyan sa ano na yan, eh, sa dokumento na yan. Pero kakalabas nga lang kahapon, may ano na, may inconsistencies na mismo sa dokumento.
Sablay ang gawa ng gumawa.
Oo. Mali na nga yung ano, mali yung batch number nung ano, nung pulis na nag-imbestiga, pati mga naka yung mga pangalan nakalagay dun.
Pulis. Mali-mali din.
'Di nagtataka rin ako, isa rin dun ang nakalagay dun Luis Araneta Marcos. Kaya tinanong ko nga kanina si Koy kung ano ba totoong pangalan ni ni ano, eh, ni First Lady, eh.
Luisa Araneta Marcos.
Lu Luisa pala. Ang nakalag ang nakalagay dun Lisa ata 'no, Lisa.
<laughs> Lisa.
Dun sa ano 'no, tama Lisa.
Lisa. The
So, hindi sinunod na kasi ano, eh, ito, ah, kapag pulis ka sa Amerika protocol niyo talaga yan. Kapag gagawa ka ng report, kung ano yung nakalagay sa passport. 'Di ba kung ano yung nakalagay sa passport pero, ah, ah, na nakakapagtaka lang dito, kinuha na yung malamang ganun kung mangyayari 'no, kasi ano sila 'di ba, hindi sila Amerikano, eh.
Oh.
So, kukunin yung passport.
Oh, yung passport.
Alangan namang ano, nakita mo na yung passport, anong pangalan mo, tinanong pa kung anong pangalan mo. Susundin ng pulis dun kung anong nakalagay sa passport.
Hindi, sabi mo, Alexa Miro. That is screen name.
Mali, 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 mali.
Hello, B N K, Mama Sepa Oliva Lopez. So yan, mga kababayan ko, isa na naman pong kasinungalingan ang uh, maaabangan ninyong storya at isa na naman pong mapapahiya ng mga D D S uh, media, ang mawawasak na naman ang credibility. Isa na naman po <laughs> uh, nakakawalang kwenta na pagtatawanan na naman po ng taong bayan ang kabobohan nila pagdating po sa pagre-report. Biruin nyo, hanggang sa hanggang dito sa fake news, tinangka pa rin nilang gumawa ng issue talaga. <laughs> Ingat po kayo mga vlogger. Maraming salamat po. Ayan, uh, good day, idol. Watching you here from Oman, eight thirty, eight twenty A M. Ay ako, ayan ako ma'am, maaga-aga pa. One Talk P H. Oy, si One Talk on dito. Oy, One Talk P H. Ngayon ko lang nagparamdam pare.
Uy, sikat yan, ah. Uy, sikat yan si Wantok na yan, ah.
Oo, si One Talk P H. One Talk, oh.
Ay, di ko kilala yan.
Ayan. Ay, ito, na-meet ko na yan, pre.
Ah, na-meet mo na ba yan?
Na-meet ko na yan, na-meet ko na yan.
Hindi, nakita ko yung channel niyan, eh. Sikat yan, eh.
Oh, si One Talk P H.
Wantok.
Ayan, ang uh, super papa ng bayan. Pre, hindi ka nag-P P, hindi, hindi, P M mo nga ako. Hindi ko mahanap Facebook mo. Hindi ko mahanap Facebook mo, pare. P M mo nga ako. But anyway, mga kababayan ko, ito si Boboy Tiglao. <laughs> Nakakahiya. Wala lang, inakantsawan ko lang. Kasi hanggang dito pa ako sa probinsya, mga kababayan ko, magagawa ko lang mangantsaw eh. Pero pag nasa Manila na ako, babakbakan na namin yan eh. <laughs> Iyak na naman ang mga D D S nito. P M mo ako pare, P M mo ako ah. Ano, re-, ano, ano, ready ka na ba?
Para saan?
Kantsawan si ano.
Pag-uwi?
<laughs> Mag-uwi.
Mamaya uwi na kami mamaya. Balik balik na balik na kami sa schedule namin sa pagba-vlog.
<laughs>
Medyo maraming nangyari ah, actually nakakapagtaka lang 'no, kapag lumalabas kami, 'no, 'pag nag 'pag nagba-bonding kami, dun may maraming issue. 'Di ba nung sa Hong Kong, sa China, 'di ba?
<laughs> Ba, kasi, kasi pare, kasi pare, na ano eh, malaya ang mga daga sa pusa. <laughs>
<laughs> Sabagay. <laughs>
Kaya nga sa kanta na lang namin kayo, Namyong grrr. <laughs> Eh putya, yung boss natin tigre. May mga pusa kami, kaya kayo mga daga. Kanya-kanya lusot sa imburnal. <laughs> Kaya pag wala yung mga bantay nyo, kanya-kanya fake news.
Kaya kaya pala 'no, kaya pala kaya pala tuwing nagbabakasyon kami, may issue.
<laughs> Nasadya.
Sinasadya pala. <laughs>
No, boss, boss. Kada na lang, kada na lang nag, ah, out of the country, out of town tayo, lagi nagkakaroon ng issue. Eh, totoo pala, no, pag ang mga daga, ah, pag ang daga, wala yung mga pusa na nagkakanda wala, no, boss?
Oh. <laughs> Eh, alam mo naman yung mga yan, eh, tang-ina ninyo, tang-ina ninyo.
O I A.
Ah.
<laughs> O I A. Ay, ang mga daga to. Oo, sige, pagbalik namin Manila. <laughs> Bugbog, bugbog sarado kayo sa social media. <laughs> Napanood mo na si ano? Si Bobby Badjao?
Sino yun?
Nag-fake news.
Ay, hello.
<laughs>
Si Bobo Tiglao pre, Bobo Tiglao.
Shoutout, ah.
Si Bobo Tiglao.
Anong fake news ni Tiglao?
Ay 'di ba di
Ah, nakita ko yung ano eh, yung na-confirm na, na may buto ng tao yung ano.
Ay, iba yun, iba yun, iba yun. Ay, akala ko na-confirm na nagdodroga.
Iba yun, iba yun. <laughs>
<laughs>
O, sabi ni Tol Chris, oh. Eh, ikaw, ikaw ay may kulaong ka.
Love na love ka ni Chris, eh, 'no?
<laughs> Ayos ka. Saan ginawa ang gamit nyo?
Ayan na. Hello, Takeru Miyamoto, ang Ping Robin.
Hello po.
Peke kasi. And but anyway, mga kababayan, yun lang gusto ko muna sabihin ngayon. Pagbalik na lang namin sa Manila mamaya, saka na namin, saka na namin litisin na yung mga kababayan ko. Alright, mga kapatid.
O kapag merong ano dun, in inconsistent na yun, eh.
Ingat po palagi. Papaalam po muna ako.